Okay, so sa edad na forty-six, ilang taon po ang ating hinahanap?
Mga fifty.
fifty. fifty pababa, ganun.
Pataas.
Oh! Taga saan ka, ate?
Cebu. Andito ko ngayon sa U A E.
So, ano pong pangalan ni ate?
Grace.
So, nasa salon ka rin. Magkasama kayo nung kaninang tumawag.
Hindi.
Buti naman may nagpapaayos pa ng, ng buhok, ganyan.
Meron naman.
Hmm. Kasi ate, parang nakakatakot yung kamay mo, ate. Ang lalaki ng kamay mo, ate, parang uh, tatlong kilo ang bigat. Ate, sa edad na forty-six, mayroon lang talaga akong uh, isang napakahag- napakahalagang uh, katanungan at uh, parang uh, ang hirap sagutin.
Ano yun?
Meron ako nga, pwede ba magtanong, ate?
Pwede naman po.
Hmm. Kasi kanina pa ako nagdadalawang isip, ate, na tanungin ang katanungang ito.
<laughs> Ano po ba yan?
So, ate, sa edad na forty-six, ate, ang aking katanungan at uh, ang bumabagabag sa aking uh, isipan nung una kitang makita ay paano mo napapanatili ang tabas ng iyong mga kilay?
<laughs>
Sagutin!
Tsaka ba?
Ha?
Tsaka yung kilay.
Ate, siguro dyan sa lugar niyo, ate, masarap ang pagkain, no?
Oo, marami.
Masarap pa kumain pero walang kumakain.
Yun lang. Yun.
Wala talagang kumakain, ate?
Wala.
Mm, pero dati may kumakain.
Wala naman.
Ate, single mom ka?
Wala.
Ah, wala kang anak? Single na single ka talaga?
Hindi, nagkaroon naman ako ng live-in partner pero hindi naman nag, ano.
Ay, hindi nabuksan ang banga-banga mo.
Nabuksan naman.
Ay, uh, sadyang kwan ng ate, malabnaw ang kanyang uh, talsik, ganon. O hindi natungkad, ate, kasi sobrang lalim ang banga-banga. Alin doon, ate? Wala man sa ate, uy.
<laughs> Wala.
Ba- bakit iniwan mo, ate, yung uh, jowa mo na yun?
Kaya hindi naman kami magkatugma.
Pero natutungkad niya, ate.
Medyo.
So, kahit papano nakapagpapakumbulsyon man naman.
Tama lang.
Ah, tama lang. So, ibig sabihin talaga, ate, kulang pa rin talaga.
Kasi dapat fully convulsion talaga, ate. So,
Meron naman dito, kaso lang, hindi ko naman type. Kasi malalaki.
ay, ayaw mo sa malaki, ate?
Ayoko. Ayoko.
Eh, malaki naman isopagos mo. Tamang-tama yan.
<laughs>
So, anong prefer mo, ate? Pinoy o foreigner?
Pinoy. Ayoko.
So, ano, ate, ang namimiss mo sa pakikipagrelasyon?
Siguro yung away bati. <laughs> Wala naman daw ano pag walang tampuhan.
Naku, ate, maganda pa rin walang tampuhan, ate, para walang gulo. Ganun. Kasi kapag may tampuhan, ate, mai-stress ka.
Walang,
Kung mai-stress ka, ate, ibig sabihin, hindi ka makakain. Kapag hindi ka nakakain, ate, mangangayayat ka, magkakasakit ka. Kapag magkakasakit ka, ate, mau-ospital ka, marami kang bibilhin na gamot sa ospital o gagastos ka.
yun lang.
Kapag gumastos ka at hindi gumaling ang iyong sakit, ate, ibig sabihin, madededs ka. O gusto mo la- laging away bate, ganun ba?
Pag walang away daw, parang mga abnormal daw tayo na.
Hala, grabe ka naman, ate. So, ibig sabihin, gusto mo laging may wrestling talaga, ate, ganun.
Hindi naman.
Lugi yung lalaki sa'yo, ate, kasi malaki yung braso mo. So, sa edad na forty-six, ilang taon po ang ating hinahanap?
Mga fifty
fifty. fifty pababa, ganun.
pataas.
Oh!
<laughs>
Naku, ate.
Mas okay yun kasi mga seryoso na yun, walang laro.
Naku, paano yan, ate? Ilang tumbling na lang yan, nasa dapit hapon na ng buhay nila yan.
Okay na yun. Kasi ano mo naman bata kung paluluhain ka lang.
Hmm. Eh, at least, di ba, kung gumata, di ba? Ianuhin mo naman yung uh, senior citizen kung wala ka namang kambyada sa umaga. Baka, ate, hindi na yan makatapos, ate. So anyway, ate, ay pagbibigyan natin ang iyong kahilingan, ate. So hello po sa ating mga viewers out there, guys. Ang ating uh, guest ngayon ay si Ate Grace. She is all the way from uh, United Arab Emirates. Ayan. But originally from Cebu. forty-six years old. Ayan. Single na single, guys. No child to support. Ayan. fourteen years na po siyang single and looking for fifty years old and above. fifty years old and above po ang ating hinahanap. Okay, let's go!